Hello muli mga lalabs, mga bayans, magandang araw, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, sa mga kapwa ko din po OFW sa around the world, mega love shout out. Pag-uusapan natin itong katawa-tawang <laughs> mga government officials ng Pilipinas gaya ni Bongbong Marcos. Sa Team Bagong Pilipinas, lahat sila bangag. <laughs> Bakit? Di ba tandaan ninyo nagtrending itong isang Russian-American vlogger na di umano ay nangharas ng mga Pilipino dyan sa may tawag dito Bonifacio Global City. Nahuli ito, no? At pangisi-ngisi pa. So ngayon may balita dito ang Inquirer.net 5 hours ago. Oh, 4 hours ago. Sabi ni Remulla, oh, ito kasi yun siya eh. Ginagamit na naman ito ngayon ng mga <laughs> administrasyon ni Bongbong Marcos, lalo na si Jonvic Remulla na ubod ng sinungaling. Anong in-interview siya ng Bilyonaryo News, si na yung ano doon si Pinky Webb, di ba, newscaster na eh, inamin niya doon na isa siya sa mga tumulong kung bakit naaresto si dating Pangulong Duterte at naipadala sa The Hague, Netherlands. Oy, sinabi din niya doon na si Secretary Año, Eduardo Año, ang kumukuha ng mga information doon sa Hong Kong about dating Pangulong Duterte kasi mga kaibigan yung mga kasama doon at kakilala at kasi nasa gabinete siya ni Duterte noon. So, kampante itong kampo ni Duterte na nagbibigay ng mga information kay Eduardo Año na hindi tatraydorin si Duterte. Ayun. Isa yun, si Año, si Gibo Teodoro, at of course, ang kanilang mastermind, si Bongbong Marcos. Na mayroon pang controversial dyan sa eroplano na yun na iniregalo ba yan ng isang <laughs> gambling lord or warlords? <laughs> Drug lords kay Bongbong Marcos. Ayan. So, nahuli to. O ngayon, gagamitin nila para magpabango sa sambayanang Pilipino. So, ayon dito kay Remulla, o ito muna. O, ayan. So, Inquirer.net para hindi tayo <laughs> ma-fake news. <laughs> So, ayon dito sa Inquirer.net, mananagot siya sa batas dito sa Pilipinas. <laughs> Mananagot ang AFAM no sa batas sa Pilipinas, pero si Duterte tinapon sa ICC. <laughs> Hindi nanagot si Duterte sa batas ng Pilipinas, sa ICC. AFAM lang ang pwede. Or baka, kukwartahan pa nila ito. Kung hindi man makapagbigay ng pera itong AFAM, gobyerno, either ng Russia, o gagamitin nila itong pain sa Russia or sa Amerika. Itong <laughs> pagkalukuhan, magaling ang mga tauhan ni Bongbong Marcos. So sabi pa dito, Interior Secretary Jonvic Remulla says Russian-American vlogger Vitaly Zdorovetskiy, who has arrested after drawing the public's ire for harassing Filipinos in Bonifacio Global City in Taguig, will have to face the criminal charges filed against him before being deported. Wow! <laughs> May criminal charges yan na ipinail ninyo sa Pilipinas. Pero si Duterte, wala. <laughs> So ayon pa dito, ang Pilipino po pag nabiyahe at napunta sa ibang bansa ay iginagalang ang kanilang batas. Really? How can you be sure na lahat ng mga Pilipino na bumiyahe sa ibang bansa or nagtatrabaho dito sa ibang bansa ginagalang ang batas? Dito pa nga lang sa Middle East eh. <laughs> Ah, ang daming mga, ayoko lang sabihin. <laughs> Ang daming lumalabag dito sa batas. Nay, nagbibinta din dito ng droga, may prostitusyon, at kung ano-ano pa, jowa-jowa, may asawa sa Pinas, kaya ang daming natutulfo. <laughs> Nahuhuli. Ay, naku po. So sabi pa dito, ang Pilipino po, pag nabiyahe ay bihirang-bihira kasuhan. Ngayon po ay may dumating dito na isang Ruso na Amerikano na hinahamak ang ating pagkatao bilang Pilipino. Eh bakit ba kayo <laughs> nanggagalaiti na hinahamak ang pagkatao natin bilang Pilipino? Dahil nakikita po nila, napapanood nila sa mga pahayagan kung anong ginawa ninyo kay dating Pangulong Duterte na kapwa ninyo Pilipino, at hindi lang si Duterte bilang isang basta-bastang yano or ultimo na Pilipino, isa po siyang presidente noon. Isa sa pinaka-the best na presidente ng Pilipinas, pero binaboy ninyo.
Hindi din ninyo ginagalang ang dating presidente. Ngayon mag-expect kayo, nagagalangin kayo ng ibang lahi na nakikita ng buong mundo, international community, kung gaano ninyo binastos, binaboy, binalahura ang kapwa ninyo Pilipino at ibinigay ninyo sa banyagang korte. Tapos ngayon, ang kapal ng mukha mo, Jonvic Remulla, sabihin na managot itong AFAM na to sa korte ng Pilipinas. Samantala, si Duterte, hindi ninyo hinayaan na managot siya sa korte ng Pilipinas, binigay ninyo sa korte ng banyaga. O pinagtatawanan kayo ngayon ng international community, baka pinagtawanan pa kayo ng ibang mga banyaga. O, baka mapanood pa ito sa Russian, of course, mababalita to sa bansang Russia. Pagtatawanan kayo, oy. Amerika, <laughs> American Russian to. <laughs> Sasabihin nila ngayon, ganito yung mga namumuno ngayon na mga high-ranking officials ng Pilipinas. Mga bulok, mga basura. Ang lakas ng loob. Ito iisipin ng mga ano dito ha, foreigner. Ang lakas ng loob nilang magpataw ng kaso o na papanagutin yung isang foreigner sa bansa nila. Samantalang yung kapwa na Pilipino, pinahamak nila doon sa ibang bansa. Uwe, ang tingin tao sa inyo, basura, bulok, Jonvic. Kaya huwag kang magreklamo kung yung kapwa mo Pilipino ay binabastos ng mga foreigner dyan mismo sa ating bansa dahil kayo mismo binastos ninyo, binaboy ninyo ang kapwa ninyo Pilipino na dati pang presidente. Oh. Tapos ay pa niya dito, hindi po namin siya i-deport. Mananagot siya sa batas dito sa Pilipinas. Ito ay ehemplo, tawag dito, na sa sarili nating bayan, hindi tayo magpapabastos sa kanila. Oo, really? Ehemplo? Eh bakit anong ginawa ninyo kay Duterte? Kung gusto ninyo magiging ehemplo sa sarili nating bayan, bakit ninyo pinadala? Bakit ninyo binaboy si Duterte? Hinuli ninyo, hindi ninyo hinayaan si Duterte na managot sa sariling korte o batas ng Pilipinas. Bakit pinadala ninyo sa ICC? Pag Pilipino nagkasala, ICC. Pero pag AFAM mananagot sa Pilipinas, abay, ibang usapan to ha. <laughs> Iba talaga yung ano, naggagawa ng mga, yung wala na sa katinuan sa panay sa singhot ng marijuana o mga kung ano-ano dyan, no? Ganito na, wala sa katinuan mag-isip. <laughs> Tayo pa dito, hindi tayo magpapabastos sa kanila. Ah, ayaw ninyo magpabastos sa ibang lahi. Pero binabastos ninyo yung kapwa ninyo Pilipino. Anong ginawa ninyo dyan sa ano, oh? Sa mga vloggers? Lalo na yung isang tawag diyan, Herodes, yung isang <laughs> balasubas na pastor na si Abante. Anong ginawa niya sa mga vloggers dyan ng Duterte? Binastos. Ayaw ninyo magpabastos kayo sa mga ibang lahi, pero gusto ninyo bastusin ninyo yung kapwa niyo Pilipino. Ayun. Ang galing. Eh kung tutuusin naman talaga, kabastos-bastos kayo. Kaya hindi nga ngayon ginagalang, nirerespeto ang Pilipinas under Bongbong Marcos administration dahil nakikita nila kung gaano kawalang kwenta ang pamumuno ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Nakikita na kung gaano kabulok. Kaya huwag kayo magreklamo ha kung binabastos ang mga Pilipino ng mga ibang lahi dahil kayo mismo ngayon ang nag-umpisa niyan. Kayo ang gumawa niyan eh. Ginagaya lang kayo. Inumpisahan niyo yan kay Duterte. Kaya wala kayong makukuhang respeto mula sa international community. Huwag kayong mag-inarte na magpabiktim pa kayo dyan. <laughs> Binastos kami ng foreigner. Kaya managot siya sa aming sa batas natin sa Pilipinas. Pero si Duterte, hindi hinayaan managot sa batas ng Pilipinas, ICC.